Nakararanas ba kayo ng madalas na pagkalimot? Pakiramdam na tila bumabagal na ang inyong isip at katawan? O di kaya'y madalas na paghina ng inyong resistensya na nagdudulot ng madalas na karamdaman? Alam kong marami sa atin, lalo na sa ating edad, ang nakakaramdam nito. Parang parte na raw ng pagtanda ang sumasakit na likod, ang unti-unting pagkalimot, at ang pakiramdam na hindi na kasing lakas ang katawan tulad ng dati. Nakakalungkot isipin na tila ba ayaw na natin maging aktibo at masaya dahil sa mga nararamdaman nating ito? Para bang unti-unti tayong kinakain ng takot sa karamdaman at nawawalan tayo ng pag-asa na mabuhay ng mas mahaba, mas malusog at mas masaya. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi niyo kailangang tanggapin ang ganitong kapalaran? Paano kung merong simpleng paraan na nasa paligid lang natin na makakatulong para labanan ang paghina ng katawan, mapanatili ang talas ng isip, palakasin ang puso at gawing matatag ang inyong resistensya? Hindi niyo kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Ang sagot ay matatagpuan sa lima sa mga tinatawag nating miracle berries na dapat nating kainin araw-araw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang kahangahangang prutas na ito na parang maliliit na himala na makakatulong sa atin upang humaba ang ating buhay at palakasin ang ating utak, puso at immune system. Manatili po kayo hanggang sa huling bahagi ng video dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na ikagugulat at ikalulugod ninyo. Ngayon po, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga maliliit na himala, ang mga miracle berries na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na dieta. Ang una sa listahan na marahil ay pamilyar na sa marami sa atin ay ang matamis at masarap na aratiles na tinatawag din nating mansanitas sa ibang lugar. Naalala niyo pa ba nung bata tayo at ang paborito nating gawin ay mamitas ng aratiles sa bakuran o sa tabi ng daan? Ang mga maliliit na pulang prutas na ito ay tila ba isang simpleng alaala ng ating kabataan, pero sa likod ng kanilang tamis ay nakatago ang napakalaking kapangyarihan sa kalusugan. Ang aratiles po ay hindi lang basta prutas, ito ay puno ng antioxidants na tumutulong labanan ang mga free radicals sa ating katawan. Alam niyo po, ang mga free radicals na ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng pamamaga, mabilis na pagtanda ng mga cells at iba pang sakit na kaakibat ng pagtanda tulad ng sakit sa puso at problema sa utak. Kapag patuloy tayo nalalantad sa polusyon, stress at di masustansyang pagkain, parami ng parami ang mga free radicals na ito sa ating katawan. Ang aratiles, dahil sa taglay nitong vitamin C, flavonoids at phenolic compounds, ay parang isang kalasad na pumipigil sa pinsalang ito.
Napatunayan din sa ilang pag-aaral na ang aratiles ay may anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong ito na mabawasan ang pamamaga sa ating katawan na madalas sanhi ng mga sakit tulad ng arthritis at iba pang chronic pain. Para sa ating puso, ang aratiles ay nakakatulong magpababa ng blood sugar at blood pressure. Ang mga pag-aaral sa laboratorio ay nagpakita na ang extracts ng aratiles ay may kakayahang bumaba ang level ng asukal sa dugo na napakahalaga para sa mga nag-aalala sa diabetes. Hindi lang yan, ang mga sangkap nito ay nakakatulong din na panatilihing malusog ang ating mga ugat na siyang nagbibigay protection laban sa sakit sa puso. Ang pagkain ng isang dakot ng aratiles araw-araw ay isang simpleng ngunit napakabisang paraan upang suportahan ang kalusugan ng ating puso at mapanatili ang ating level ng asukal sa dugo sa normal na antas. Maaari ninyo itong kainin ng direkta, ilagay sa inyong oatmeal o yogurt o kahit gawing smoothie. Ang mahalaga ay isama ito sa inyong pang-araw-araw na gawi. Hindi kailangang maging komplikado ang pag-aalaga sa sarili, di ba po? Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang prutas na kilalang kilala sa taglay nitong kakaibang lasa at kulay, ang ating minamahal na duhat, o tinatawag ding lumboy sa ibang rehiyon. Sino sa atin ang hindi nakakaramdam ng ligaya kapag nakakakita ng mga nagkalat na lilang duhat sa puno, lalo na kapag tag-init? Ang prutas na ito ay hindi lang pampabusog sa panlasa, kundi isa ring powerhouse ng kalusugan, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ang duhat ay isa sa mga pinakamahusay na prutas pagdating sa pagkontrol ng blood sugar. May mga compounds ito na nakakatulong sa pancreas na gumawa ng mas maraming insulin at tumutulong din sa cells ng katawan na mas maging sensitibo sa insulin. Ito ay napakahalaga para sa mga may diabetes o nasa pre-diabetic stage. Sa halip na matakot sa pagtaas ng blood sugar, ang pagkain ng sariwang duhat ay maaaring maging natural na panlaban. Bukod sa pagpapababa ng asukal sa dugo, ang duhat ay mayaman din sa vitamin C at antioxidants. Tulad ng aratiles, ang vitamin C ay esensyal para sa ating immune system na siyang panlaban natin sa mga impeksyon at sakit. Habang tayo ay tumatanda, natural na humihina ang ating immune system. Kaya't ang pagdaragdag ng mga pagkain na mayaman sa vitamin C ay napakahalaga upang manatiling matibay at malayo sa karamdaman. Ang antioxidant sa duhat, partikular ang anthocyanins na siyang nagbibigay sa kanya ng kulay lila, ay kilalang kilala sa kanilang kakayahang protektahan ang ating puso.
Ang mga ito ay nakakatulong na panatilihing malinis at malambot ang ating mga ugat, binabawasan ang tsansa ng pagbuo ng plaka na maaari magdulot ng atake sa puso o stroke. Isipin na lang, ang simpleng pagkain ng duhat ay parang nagbibigay ka na ng malaking pabor sa iyong puso. Ang mga nutrients din sa duhat ay nakakatulong sa digestion at nakakabawas ng pamamaga na parehong mahalaga para sa overall well-being, lalo na sa ating edad kung saan madalas tayo nakakaranas ng digestive issues. Kaya paano natin isasama ang duhat sa ating pang-araw-araw na pagkain? Kung season ng duhat, huwag mag-atubiling kumain ng sariwa. Maaari rin itong gawing juice o smoothie o idagdag sa inyong fruit salad. Ang mahalaga ay huwag ninyong palampasin ang pagkakataong makinabang sa taglay nitong sustansya. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan at ang paggamit ng mga likas na yaman ng ating bansa ay isang napakagandang paraan upang mapanatili ang ating lakas at sigla. Ngayon po na natalakay na natin ang aratiles at duhat, dumako naman tayo sa susunod nating mga miracle berries na mas magpapatatag sa inyong kalusugan at magpapahaba ng inyong buhay. Ngayon po, ipagpatuloy natin ang ating pagtuklas sa mga susunod pang kahangahangang miracle berries na dapat nating bigyan ng pansin. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang bignay, isang maliit na prutas na marahil ay hindi kasing sikat ng aratiles o duhat, ngunit taglay ang napakalaking benepisyo para sa ating kalusugan. Kung hindi nyo pa ito nakikita, ang bignay ay mga maliliit na prutas na nakakabit sa tangkay, kulay berde kapag hilaw at nagiging itim-lila kapag hinog na. Meron itong bahagyang maasim na tamis at madalas itong ginagawang wine o jam, pero ang pagkain ng sariwa ay mas mainam para makuha ang lahat ng sustansya nito. Ang bignay ay puno ng resveratrol, isang makapangyarihang antioxidant na karaniwan nating nakikita sa ubas at red wine. Ang resveratrol ay pinag-aaralan ng husto dahil sa kakayahan nitong labanan ang pagtanda at protektahan ang ating mga cells mula sa pinsala. Para sa ating utak, ang resveratrol ay nakakatulong na mapabuti ang daloy ng dugo sa utak na esensyal para sa memorya at pag-iisip. Kung minsan ay nakakaramdam tayo ng pagkalimot o hirap sa pag-focus, ang mga nutrients mula sa bignay ay maaaring magbigay ng suporta sa ating cognitive functions. Isa rin itong powerhouse para sa immune system dahil sa taglay nitong vitamin C at iba pang phytochemicals na nagpapalakas ng ating depensa laban sa sakit.
Ang pagkain ng bignay ay parang nagbibigay ka ng tune-up sa iyong utak at immune system. Bukod pa rito, ang bignay ay nakakatulong din sa pagpapababa ng kolesterol at pagprotekta sa puso. Ang mga antioxidants nito ay sumusuporta sa kalusugan ng mga ugat at nakakabawas ng panganib ng sakit sa puso. Ang mga polyphenols na matatagpuan sa bignay ay may anti-inflammatory properties din na nakakatulong sa paglaban sa pamamaga sa buong katawan. Kung nahihirapan kayong hanapin ang sariwang bignay, subukang hanapin ang bignay wine o jam sa mga lokal na merkado. Ngunit tandaan na mas maganda pa rin ang sariwang prutas para sa pinakamataas na benepisyo. Ang susi ay ang pagiging bukas sa pagtuklas ng mga lokal na prutas na may potensyal na magpabago ng inyong kalusugan. Ngayon dumako tayo sa pang-apat na prutas na kahit hindi isang tradisyonal na berry ay itinuturing kong isa sa mga pinakamakapangyarihang miracle fruits dahil sa laki ng benepisyo nito at sa pagiging napakasaklaw nito sa ating pang-araw-araw na buhay, ang kalamansi. Sino ba naman ang hindi pamilyar sa kalamansi? Ito ang ating pangunahing kasama sa hapagkainan, sa pampalasa ng adobo, sinigang at sa pampalamig na juice. Pero alam nyo ba na bukod sa pagiging pampasarap, ang maliit na kalamansi ay isang higante pagdating sa pagpapalakas ng ating katawan? Kalamansi ay siksik sa vitamin C na alam nating lahat na napakahalaga para sa isang malakas na immune system. Sa panahon ngayon na madalas tayong nahaharap sa mga virus at iba pang sakit, ang pagkakaroon ng matibay na resistensya ay hindi lamang isang kagustuhan kundi isang pangangailangan. Ang vitamin C mula sa kalamansi ay nakakatulong sa paggawa ng white blood cells na siyang mga sundalo ng ating katawan laban sa mga invaders. Bukod pa rito, ang vitamin C ay isang malakas na antioxidant na tumutulong protektahan ang ating mga cells kasama na ang cells ng ating utak at puso mula sa pinsala. Ang pagkain ng kalamansi o pag-inom ng kalamansi juice araw-araw ay parang nagbibigay ka ng instant boost sa iyong immune system. Para sa ating puso, ang kalamansi ay nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol at pagpapabuti ng blood circulation. Ang mga flavonoids sa kalamansi ay nakakatulong panatilihing malambot at malinis ang ating mga ugat na nagpapababa ng panganib ng cardiovascular diseases. At para naman sa ating digestion, ang kalamansi ay nakakatulong sa pag-detoxify ng katawan at pagpapanatili ng malusog na digestive system. Ang pag-inom ng isang basong tubig na may katas ng kalamansi sa umaga ay hindi lang nakakapresko, nakakatulong din ito sa paglinis ng ating katawan at paghahanda nito para sa maghapong aktibidad. Kaya sa susunod na kakain kayo, huwag ninyong kalimutang lagyan ng kalamansi ang inyong ulam o inumin. Ang maliit na prutas na ito ay may napakalaking hatid na benepisyo.
Sa panglima at huling prutas sa ating listahan, muli tayong maglalakbay sa mundo ng mga asim. Pero sa pagkakataong ito ay may kasamang malalim na benepisyo sa kalusugan, ang kamyas. Ang kamyas ay isa pang karaniwang halaman sa ating mga bakuran na ang bunga ay kilala sa matinding asim nito at madalas ginagamit sa sinigang o pinaksiw. Ngunit tulad ng kalamansi, ang maliit na kamyas ay isang kayamanan ng sustansya na dapat nating bigyan ng halaga. Ang kamyas ay mayaman sa vitamin C na muli ay mahalaga para sa ating immune system at antioxidant protection. Bukod sa vitamin C, ang kamyas ay mataglay din fiber na napakahalaga para sa malusog na digestion. Marami sa ating mga nakatatanda ang nakakaranas ng problema sa panunaw o constipation, at ang pagkain ng kamyas ay maaaring makatulong na mapabilis ang pagdumi at mapanatili ang regularity ng ating digestive system. Ito ay isang natural na pampalinis ng bituka. Ang isa pang kamamang benepisyong kamyas ay ang kakayahan nitong makatulong sa pagkontrol ng blood pressure at blood sugar. Sa ilang traditional medicine practices, ang kamyas ay ginagamit para sa mga kondisyong ito. Ang mga phytochemicals sa kamyas ay may potential na magpababa ng blood sugar at cholesterol na mahalaga para sa puso at pangkalahatang kalusugan. At para sa mga nakakaranas ng pamamaga tulad ng gout o arthritis, ang kamyas ay may anti-inflammatory properties din na maaari makatulong sa pagpapagaan ng kiro. Maaari ninyo itong kainin ng sariwa kahit maasim o gumawa ng juice sa pamamagitan ng pagpiga ng katas at paghalo sa tubig na may konting asukal o honey kung hindi ninyo kaya ang asim. Pwede rin itong isama sa inyong mga lutuin. Hindi ba nakakatuwa na ang mga simpleng prutas sa ating paligid ay may ganitong kadaming benepisyo? Ang pagdagdag ng mga prutas na ito sa inyong araw-araw na dieta ay isang napakagandang hakbang patungo sa mas mahaba, mas malusog at mas masayang buhay. Kaya po, muli nating balikan ang mga kahangahangang miracle berries na tinalakay natin ngayong araw. Mula sa matamis na aratilis na puno ng antioxidants at pangontra sa pamamaga, sa lila at siksik na duhat na isang malaking tulong sa pagkontrol ng blood sugar at pagpapalakas ng ating immune system. Hindi rin natin dapat kalimutan ang bignay na mayaman sa resveratrol para sa utak at puso, pati na rin ang dalawang berry-like na prutas na napakakaraniwan ngunit napakalakas ang bisa. Ang kalamansi na punong-puno ng vitamin C para sa matibay na resistensya at malusog na puso, at ang maasim ngunit makapangyarihang kamyas na panlaban sa alta presyon, diabetes at nakakatulong sa digestion. Ang mga prutas na ito ay hindi lang pampasarap sa ating mga pagkain. Ang mga ito ay mga likas na lunas at proteksyon na ibinigay sa atin ng kalikasan. Alam ko pong minsan parang napakalaki ng hamon kapag pinag-usapan ang kalusugan, lalo na kung marami na tayong nararamdamang karamdaman.
Pero tandaan po ninyo, hindi ninyo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Ang mga pagbabago sa ating buhay ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Ang bawat isang aratiles na inyong kakainin, ang bawat baso ng duhat juice na inyong iinumin, o ang bawat piraso ng kalamansi na ilalagay ninyo sa inyong pagkain ay isang hakbang patungo sa isang mas malusog at mas masiglang kayo. Hindi po kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at pagpapatuloy kahit pa unti-unti. Isipin po ninyo, ang mga prutas na ito ay nasa paligid lang natin, madalas ay libre lang na nakukuha sa ating mga bakuran o sa bahay ng ating mga kapitbahay. Hindi ninyo kailangan gumastos ng malaki para sa mga supplements na may maraming chemical. Ang solusyon sa mas mahabang buhay na may kalidad ay nasa mga simpleng bagay na ito.
Marami po sa atin ang lumaki na may ganitong mga halaman sa bakuran, pero hindi natin gaanong pinahalagahan ang kanilang benepisyo. Ngayon, sa panahong mas kailangan natin ng natural na lunas, panahon na upang balikan natin ang mga likas na yaman ng ating bansa. Ang pagdaragdag ng mga miracle berries na ito sa inyong pang-araw-araw na dieta ay hindi lamang makakatulong sa inyong physical health, kundi magbibigay din sa inyo ng peace of mind at kagalakan dahil alam ninyong ginagawa ninyo ang lahat para sa inyong sarili.
Napakahalaga po ng inyong kalusugan at nararapat lamang na bigyan natin ito ng pansin. Ang bawat isa sa atin ay may karapatang mabuhay ng may dignidad, may lakas, at walang labis na pasakit anuman ang edad. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang pamumuhunan para sa inyong sarili at sa inyong mga mahal sa buhay na umaasa sa inyong kalakasan at presensya. Kapag kayo ay malusog at masigla, mas marami kayong magagawa, mas marami kayong panahong makasama ang inyong pamilya, at mas matatamasa ninyo ang bawat sandali ng buhay. Ngayon po, narito ang sorpresa na ipinangako sa inyo sa simula ng video. Ang lahat ng mga prutas na ito, ang aratiles, duhat, bignay, kalamansi at kamayas, ay pawang lumalago at abot kaya sa Pilipinas. Hindi ninyo kailangang umorder mula sa ibang bansa o maghanap ng mahihirap na sangkap. Ang mga miracle berries na ito ay matatagpuan mismo sa ating mga komunidad, sa ating mga pamilihan, at tuminsan sa ating sariling bakuran. Ito ang patunay na ang kalikasan ay nagbigay na sa atin ng lahat ng kailangan natin upang manatiling malusog at matibay. Kaya't huwag ninyo nang hintayin lumala ang sitwasyon. Simulan na ang paghahanap at pagsasama ng mga prutas na ito sa inyong pagkain na yon. Ang kaalamang ito ay isang regalo na dapat nating gamitin at ibahagi. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon na ba kayong nasubukan sa mga prutas na ito? Anong pakiramdam nyo matapos itong kainin? Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito at nakita ninyo itong kapaki-pakinabang, paki-like po at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang tips at impormasyon tungkol sa kalusugan para sa ating mga nakatatanda. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong uploads. Tandaan po, hindi pa huli ang lahat para sa mas magandang kalusugan. Mamuhay ng buong sigla at saya, anuman ang edad. Mabuhay po tayong lahat.